Mga balita po sa lalawigan, mga kapatid, binaha ang ilang lugar sa Camarines Sur, bunsod pa rin ang tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa bayan po ng Del Gallego, sinuong ng ilang lalaki ang baha habang bitbit ang kabaong ng isang yumaong lola. Maingat nilang isinakay sa funeral car ang kabaong, nadala naman sa simbahan ng labi hanggang sa maihatid ito sa huling hantungan. Ang sunod-sunod na pag-ulan ay dala pa rin ng shear line sa Camarines Sur.
Samantala po naman, ininspeksyon ng mga otoridad ang Island Cove sa Kawit, Cavite para nga masigurong tigil operasyon na ang POGO Hub doon. Tanging mga double deck na lamang na wala pong kutsyon ang inabutan po ng mga otoridad sa naturang dormitoryo ng POGO Hub. Wala na rin pong ibang taong naabutan sa lugar maliban po sa mga gwardyang nagbabantay. Pati ang gaming area ng compound ay bakante na rin. At kahit ang mga establishmento po sa loob tulad ng mga restaurant, mga salon, mga clinic, opo, at sariling ambulansya ay hindi na po ginagamit ngayon. Matapos ang inspeksyon ay tuluyan na pong kinandado ang mga gusali at nagpaskil na po ng closure notice ang mga otoridad. Ang inspeksyon ay alinsunod sa kautusan ni Pangulong Da Junior na siguraduhin daw pong wala ng POGO Hub sa bansa bago matapos ang taon. Patuloy din po ang pagbabantay laban sa gerila o maliliit na mga POGO operation sa mga subdivision at ilang gusali sa buong kapuluan.
Nakapaghatid ng Armed Forces of the Philippines o AFP ng supply para sa Noche Buena ng mga sundalong nasa West Philippine Sea. Ayon po kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, kasama ng Christmas supply sa mga ipinapadala nila sa Rotation and Reprovisioning Mission o RORE Mission ng mga nakalipas na araw. 9 na lugar kung saan may mga nakabantay na sundalo ang matagumpay na nahatiran ng supply. Naging maayos naman daw ang mga misyon. May namataan daw na dalawang barko ng People's Liberation Army Navy ng China sa Ayungin Shoal pero wala naman daw itong ginawang panghaharas.
Sa ilang pang mga tampok na balita, nagbabala po naman ang Office of Civil Defense sa posibilidad ng lahar flow sa 13 lugar sa Negros Island. At ayon sa OCD, marami pong deposito ng abo ang posible hong rumagasa sa paanan po ng Bulkang Kanlaon bunsod ng tuloy-tuloy ng mga pag-ulan. Kabilang daw po dyan sa posibleng makaranas ng lahar ang mga lungsod ng Bago, La Carlota at Himamaylan sa Negros Occidental. Gayon din po sa mga bayan ng Pontevedra, Pulupandan, San Enrique, Valladolid, Binalbagan, Hinigaran, Isabela, La Castellana at Moises Padilla. May banta rin po ng lahar flow sa Canlaon City sa Negros Oriental.
Patay naman ang isang tricycle driver sa San Quintin, Pangasinan matapos pagbabarilin habang pong nasa isang lamay. Base nga sa investigasyon, nakikipaglaro lamang ng madyong ang biktima sa iba pang nakikiramay nang dumating ang hindi pa nakikilalang suspect. 5 beses siyang pinaputukan bago tumakas ito. Dead on the spot ang biktima dahil nga sa tama ng bala sa ulo. Patuloy ang investigasyon para matukoy ang gunman at maging motibo sa krimen.